Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 296 hanggang 300. Kabanata 296. Ginoong Chin, si Gao Junwei mula sa Ores Hill Convention and Exhibition Center ay gustong hawakan ang Aston Martin 177. Malapit na itong masangkot sa away ngayon. Ano ang dapat kong gawin? Nagulat si Qin Gang at nabigla, ibinigay ko ang sasakyan kay Mr. Wade. Wala akong pakialam tungkol sa matatangkad at pandak na mga anak na lalaki. Maliban kay Mr. Wade, ang sino mang maglakas loob na hawakan ang kotse, hayaan mong ibigay ng security guard ang kamay niya. Nagmamadaling sinabi ni Limo, Mr. Chin, ang Ores Hill Convention at Exhibition Center ay pagmamay-ari ng pamilyang Gao. Hindi ba't masyado ng labis ang paggawa nito? Ang pamilyang Gao ay isang kalokohan. Marahas na sumigaw si Qin Gang. Ang pamilya Gao ay isang kalokohan sa mata ko. Sinasabi ko sa iyo, hangga't ang bata ay nakakuha ng kanyang daliri sa kotse na binili ko, mas mabuting umalis ka na sa Ores Hill at huwag na magpakitang muli. Dalawang mahiwagang gamot lang ang nakuha ni Qin Gang kay Charlie kahapon. Hindi siya nakatulog buong gabi sa excitement. Bigla niyang narinig na may naglakas loob na hawakan ang sasakyan na binili para kay Mr. Wade. Hindi ba ito naghahanap ng kamatayan? Ang lakas ng pamilya Gao ay mas mababa kaysa sa pamilya Qin. Isa pa, sa likod ni Qin Gang ay mayroong isang malaking Diyos na si Mr. Wade. Ang maliit na Gao Junwei, hindi man lang niya nakita bilang karapat-dapat sa kanyang mga alalahanin. Nang marinig ito, nanginig ang puso ni Limo, at pagkatapos ay tumingala at nalaman na si Gao Junwei ay kumuha na ng ilang security guard, nakakalaban sa mga security guard na inupahan niya. Napakayabang pa rin ni Gao Junwei at malamig na sinabi, kung hindi ka lalayo, hahayaan kong gagawin ito ng mga tao. Nanginginig ang mga kamay ni Limo sa galit. Damn, you really treat these security guards as mga palamuti. Ito ay kadalasang mga masters ng pag-escort ng mga money transport trucks. Paano ikukumpara mo sila sa mga security guard sa gate?
Bukod pa rito, nakatanggap lang siya ng mga tagubilin mula kay Qin Gang, at natatakot siya na ang dalawang sasakyan ang maaaring nagkamali, kaya itinuro niya si Gao Junwei at inutusan ng seguridad guard na kinuha niya. Damn, give me something to face. Lalaban tayo, lumaban ng matindi, kung siya ay pinatay, tatakpan tayo ni President White. Hindi kinaya ng security guard ng Banknote Transportation Company si Gao. Ang masamang ugali ni Junwei sa mahabang panahon. Nagpipigil siya ng lakas para turuan siya ng aralin. Nang marinig ang utos ni Limo, agad siyang binugbog. Ang pinuno ng seguridad sumigaw, "Deserve mo ito." Pagkatapos nito, direktang sinampal niya ang mukha ni Gao Junwei at nagmura. "Gusto kitang suntukin ng matagal kanina, bastard." Sinampal sa mukha si Gao Junwei at napatitig sa bubong, at napasigaw ng malakas. "Ito ang bubong ng aking pamilyang Gao, naglakas loob kang saktan ako? Fuck you." Agad namang itinaas ng veteranong security guard ang paa at sinipa si Gao ng mabangis sa baywang. Gamit ang malakas na paa na ito, diretso niyang sinipa si Gao Junwei, napahawak sa tiyan at gumulong-gulong siya sa lupa. Ang mga security guard ng Convention at Exhibition Center ay hindi karibal sa harap ng seguridad ng kumpanya ng cash transport. Maya-maya, lahat sila ay pinalo pataas at pababa. Sinugod ni Joanne si Gao Junwei, pinuprotektahan siya, at galit na sumumpa, "Naghahanap kayo ng kamatayan, tama ba? Tapos ka na, maglakas loob na talunin ng ating ginoong Gao. Hindi ka papayagan ng pamilya Gao na umalis." Malamig na sinabi ni Limo, "Ang pamilya Gao, sabihin mo, ang kotseng ito ay binili ng may-ari ng pamilyang Chin. Ang lakas ng loob na lumaban kahit hindi ka kilala." Chin family, narinig ito ni Joanne. Napatulala siya. Si Gao Junwei ay nakahiga sa lupa sa sakit, na may takot sa kanyang puso. Pamilya Chin. Ang pamilyang Chin ay nasa Ores Hill, ngunit isa itong malaking pamilya na pangalawa lamang sa pamilyang Song. Bukod dito, ang relasyon sa pagitan ng pamilya Chin at ng pamilya Song ay tila palaging mabuti. Sa kabaligtaran, ang pamilya Gao ay walang iba kundi ang pagpapatakbo ng isang kumbensyon at exhibition center, na mahigit 10,000 milya ang layo. Paano nito magugulo ang pamilya Chin? Hindi pinansin ni Gao Junwei ang buong pananakit ng katawan, at humihingi ng tawad. "I'm sorry, I'm sorry. Ako talaga ang may kasalanan. Hindi ko alam na ito ang kotseng binili ni Chin. I'm sorry, wala akong mata."
Kabanata 297. Natakot si Gao Junwei sa oras na ito, ngunit halos gusto niyang pumatay sa kanyang puso. Siya ay binugbog sa kanyang home convention at exhibition center. At kailangan niyang lumuhod at humingi ng tawad sa taong nanakit sa kanya. Higit sa lahat, binugbog siya sa harap ni Claire. Ito ang pinakamalaking kahihiyan na naranasan niya sa buhay. Gayunpaman, hindi niya kayang guluhin ang pamilyang Chin, kaya't naikilos niya lamang ang kanyang galit kay Charlie sa kanyang puso. Pakiramdam niya ay si Charlie ang mabahong seda ang dahilan kung bakit kailangan niyang hawakan ang sasakyan. Bilang resulta, binugbog siya at napahiya sa harap ni Claire. Ang pagkamuhi na ito ay dapat iulat mag-isa. Sa pagkakataong ito, nakita ni Limo na kakilala pa niya, kaya sinabi niya sa mga tao sa paligid, "Sige, tumigil na kayo." Ang mga security guard ng isang kumpanya ng cash transport ay sumuko, ngunit ang seguridad ng convention at exhibition center ay binugbog at ginulong sa buong sahig. Tumayo si Charlie, nakatingin kay Gao Junwei na nahihiya sa lupa na may mapang-uyam na mukha, at nakangiting nagtanong, "Mr. Gao, parang itong dalawang sasakyan ay hindi mo talaga kayang hawakan." Kinasusuklaman ni Gao Junwei ang kiliti ng kanyang mga ngipin, ngunit hindi niya inaasahan na maglalakas loob na galitin siya. At bigla siyang nagmura na may malungkot na ekspresyon. "Charlie, ginawa mo akong kahihiyan ngayon, siguradong hindi kita mapapatawad." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Ano, mali ba ko?" Pagkatapos magsalita, tinanong muli ni Charlie si Claire sa tabi niya, "Honey, tama ba ko?" Medyo nahiya si Claire sa mga oras na ito. Ngayon lang ay patuloy na kinukutya si Gao Junwei ni Charlie. Medyo naiinis nga siya sa puso niya, pero hindi niya inaasahan na maging ganito. Ang dahilan kung bakit hindi siya nagalit kay Gao Junwei ngayon ay dahil siya ay nais pag-usapan ang tungkol sa pakikipagtulungan ng sentro ng exhibition. Gayunpaman, nang makitang nahayag ang tunay na hitsura ni Gao Junwei, nakaramdam din siya ng kaunting pagkasuklam sa kanyang puso, kaya tumingin siya sa kanya at seryosong nagsabi, "Gao Junwei, ang bagay na ito mismo ay sa iyong provocation. Ikaw ang nakipagsalungatan sa iba at binugbog. Ano bang meron nito ay walang kinalaman kay Charlie. Sana alam mo ang tama sa mali at hindi mo siya guluhin." Napansin ni Gao Junwei na medyo mababa ang tingin ni Claire sa kanya, at puno ng hinanakit. Tinitigan niya si Charlie at nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Mabahong basahan, hintayin mo ako." Napatingin sa kanya si Charlie na nagtataka, "Ano ang tawag mo sa akin?"
Galit na napagalitan ni Gao Junwei, tinatawag kitang mabahong dukha, bingi ka ba? Nagdagdag din ng gatong at selos si Joanne, nakatabi niya, at sumigaw, Charlie, ikaw ay manugang na kumakain ng malambot na kanin, pinupuri ka sa paghiling sa iyo na magsabit ng seda. Hindi nagalit si Charlie, ngumiti at sinabing, sinabi mo na ako ay mahirap, ngunit hindi mo magagawang hawakan ang gilid ng dalawang sasakyang ito, at binugbog ka ng napakaraming tao. Sino ang basahan ngayon? Nagkaroon ng tawanan mula sa mga taong nanunood. Ang mukha ni Gao Junwei ay sobrang pangit, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, para kaya mong mahawakan ito, mayroong isang uri ng bagay na maaari mong hawakan ng isa at ipakita sa akin. Nang sabihin niya ito, iniisip ni Gao Junwei na bigyan si Charlie ng isang paraan ng pagpapasigla. Kung siya ay maloloko at mahawakan ang dalawang sasakyang ito, dapat siyang bugbugin ng marahas. Kung hindi siya maloloko, umamin na lang sa payo sa harap ng lahat, sa kanya mailigtas ang kanyang maliit na mukha. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na mahinahong sasabihin ni Charlie sa oras na ito, ano ang silbi ng isang ilaw na hawakan? Gusto mo bang mag-test drive ako para ipakita sa'yo? Ha ha ha, ngumiti si Mr. Gao sa magandang boses, test drive, sulit din ang mabahong basahan na ito. Kaya mong e-test drive ang ganyan kamahal na sasakyan? If you can touch the doorknob, tatanggapin ko ang iyong pagkapanalo. Naramdaman ni Gao Junwei na napakaraming tao ang nagbabantay dito. Kung gusto ni Charlie na hawakan ito, siguradong bugbugin siya tulad ng sarili niya. Bahagyang ngumiti si Charlie. Itinuro ang Aston Martin 177 sa kanyang harapan, at nagtanong kay Claire, "Honey, gusto mo bang dalhin ang kotseng ito para magmaneho? Kung gusto mo, ihahatid kita doon." Dali-dali siyang hinila ni Claire at sinabi sa mahinang boses, "Charlie, don't mess around. Hindi mo ba nakita ang nangyari kay Gao Junwei?" Kabanata 298. Galit na tumawa si Gao Junwei. "Charlie, habang nagpapanggap ka, mas adik ka, tama ba? Hindi ka umihi at kumuha ng mga larawan ng iyong sarili. Anong kwalifikasyon mo para sumakay sa kotseng ito?" Naiinis din na sinabi ni Joanne, "Claire, mahirap para sa iyo na magpakasal sa isang mayabang at non-draft na basura." Ang mukha ni Claire ay walang magawa, at ang titig na nakatingin kay Charlie ay medyo nabigo. Sira ba ang utak ng lalaking ito, kapag sinabi niya ang mga walang kabuluhang salita sa pagkakataong ito?
Hindi na nag-abalang magpaliwanag si Charlie. Kinuha niya ang dalawang naisusuot na susi ng bracelet mula sa kanyang bulsa. Hinawakan ang mga ito sa kanyang kamay. Niyugyog si Limo, na siyang namamahala sa auto show, at sinabi ng mahina, "Nakikilala mo ba ang dalawang bagay na ito?" Nang makita ni Limo ang smart bracelet key na inilabas ni Charlie ay bigla siyang nalito. Iniisip ang sinabi ni Chingang sa telepono, bigla siyang ngumiti. Damn, ang binatang ito kaya ay si Mr. Charlie Wade? Tama, Charlie ang tawag sa kanya. Kaya dali-dali siyang yumuko ng malalim at buong kababang loob na sinabi, "Hello Mr. Wade." Limo salute Mr. Wade at nakita niya si Mr. Wade. Pagkatapos magsalita, dali-dali siyang sumilip. Tinuro ang dalawang supercar sa likod. Magalang na sinabi, "Mr. Wade, nakahanda na ang dalawang sasakyan mo. Pwede kang magmaneho palayo anumang oras. Kung ayaw mong magmaneho, matutulungan ka naming dalhin sila sa bahay." Natigilan ang lahat sa paligid. Babagsak na sana ang mga mata ni Gao Junwei sa lupa, ngunit nabigla si Joanne. Maging si Gao Junwei ay nangahas na tamaan ng isang taong nakakita kay Charlie na yumuko at sumaludo na parang apo, at tinawag siyang Mr. Wade. Ang mas hindi kapani-paniwala ay, ayon sa ibig niyang sabihin, ang dalawang supercar na ito ay kay Charlie. Ano nga ba ang nangyayari? Napatulala rin si Claire. At ilang sandali, hindi niya naintindihan ang nangyari. Gayunpaman, sa pag-aakalang binigyan ni Solomon White si Charlie ng isang malaking villa, bigla niyang nahulaan ang balangkas sa kanyang puso. Ang Charlie na ito ay dapat na pumunta upang ipakita muli ang feng shui sa mayayaman at lokohin ang iba. Sa oras na ito, nagmamadaling sinabi ni Gao Junwei kay Limo, "Manager Limo, baka nagkakamali ka. Ang taong ito ay si Charlie, isang kilalang mahirap na manugang ng pamilyang Wilson sa Oris Hill Wheel. Hindi talaga Master Wade." Tumingin din si Joanne sa manager ng Patago at bumulong, "Manager, tingnan mo si Charlie. Kung sino siya, paano siya matutulad sa isang taong kayang bumili ng ganoon kamahal na sports car? Siguro, nagdala siya ng mga peking susi at naglakas loob na pumunta sa auto show at magpanggap. Hindi ka dapat magpakatanga sa kanya." Ngumiti si Charlie at kinuha si Claire na tulala sa pwesto at naglakad patungo sa Aston Martin 177. Ang security guard na gustong protektahan ang sasakyan hanggang sa mamatay, at pigilan ito na hawakan ng ibang tao ngayon lang. Nakitang magalang si Limo kay Charlie. Natural na sila ay magbigay daan. Hinawakan ni Charlie ang kamay ni Claire at naglakad papunta sa driving position ng Aston Martin 177. Lumapit lang ang bracelet sa pinto at may narinig na beep.
Kaagad pagkatapos, ang mga ilaw ng kotse na parang mga mata ng piteng ay agad na lumiwanag. Sabay ding umilo ang LCD screen at ambient light sa sasakyan. Automatikong bumangon ang iconic na pares ng scissor door ng Aston Martin 177. Kabanata 299. Nang i-unlock ni Charlie ang Aston Martin 177 gamit ang smart bracelet, lahat ng tao sa eksena ay nagulat. Lahat ay bumulala sa kanilang mga puso, ang Aston Martin 177 na ito ay talagang kay Charlie. Tulala rin si Gao Junwei, ano kaya ang sitwasyon? Hindi ba't manugang si Charlie? Paano niya kayang bumili ng ganoon kamahal na sasakyan? Lalong natigilan si Joanne, ito ay hindi kapani-paniwala. Pwede ba itong lalaking kumakain ng tira ay kayang bumili ng Aston Martin 177? Sa oras na ito, dinala siya ni Charlie sa harap ng co-pilot, at nakangiting sinabi, "Honey, sumakay ka na sa kotse, ihahatid kita." Nagtanong si Claire na may pagtataka sa mukha, "Sa iyo ba talaga ang kotseng ito?" Tumango si Charlie, "Siyempre, narito ang susi. Maaari bang magsinungaling sa iyo ang iyong asawa?" Pagkatapos magsalita, nagmamadaling bumulong si Charlie sa kanyang tenga, "Honey, ipinahiram talaga ni Chingang itong kotse sa akin upang tingnan, para daw maranasan ko. Sinadya kong magpanggap na pilitin si Gao Junwei ngayon lang." Si Charlie mismo ay hindi masyadong interesado sa dalawang masyadong publicity car na ito. Ngayon, kung ito ay hindi para sa mga salita ni Stephen na nakita ang kanyang asawa dito, hindi siya mag-abala na pumunta at kolektahin ang dalawang kotseng ito. Bukod dito, alam din niya ang personalidad ng kanyang asawa. Talagang ayaw niyang magmaneho ng ganoong kotse araw-araw, na masyadong pampubliko. Kaya, siya ay gumawa ng ganoong kasinungalingan, at pagkatapos na dalhin ang kanyang asawa upang maranasan ito, siya ang magmaneho ng kotse pabalik at iniabot ang dalawang sasakyan kay Limo na yun para itago. Biglang natauhan si Claire, at the same time, gumaan ang loob niya. Talagang natatakot siya na si Charlie ay patuloy na magsinungaling sa malalaking lalaki, at higit pa ay nagsisinungaling siya at malalagay sa gulo. Dahil may ibang nagpahiram sa kanya ng sasakyan para maranasan ito, kaya hindi na niya kailangang mag-alala kahit papano. Sa pag-iisip nito, mas nakahinga siya ng maluwag, at puno rin siya ng kuryosidad tungkol dito sa Aston Martin 177. Kahit na si Claire ay hindi isang walang kabuluhang babae, gusto pa rin niyang umupo at maranasan ang gayong pang-itaas na sasakyang pampalakasan. Kaya, marahan siyang yumuko at naupo sa sobrang marangyang Aston Martin 177 na ito.
Si Charlie ay hindi nababalisa, ngunit tumingin sa tulalang sina Gao Junwei at Joanne, at sinabing may panunuya, "Paper is a poor. Bumalik at kumita ng mas maraming pera bago ka lumabas para magpanggap na nakakahiyang mayaman." Pagkatapos magsalita, tinatamad na silang asikasuhin ang mga ekspresyong nabahira ng sarsa ng dalawa, at umupo sa luxury sports car at pinindot ang engine start switch. Sa maikling panahon, umungol ang napakalakas na makina ng super sports car sa buong exhibition hall. Si Claire ay hindi kailanman nagmaneho ng isang mamahaling kotse sa antas na ito. Umupo siya sa posisyon sa pagmamaneho, napalunok ng mariin. Tuwang-tuwa na hinawakan ang manibela, at pinaandar ang sasakyan. Ang nangungunang luxury car na Aston Martin 177 ay dahan-daang nagsimula sa paningin ng lahat. Nagmaneho pababa sa slope sa kabilang panig ng booth, at pagkatapos ay direktang nagmaneho palabas ng bulwagan ng exhibition. Agad na nagdulot ng sensasyon ang malakas na aura. Nalito si Gao Junwei, sa kanya ba talaga ang kotseng ito? Ano ang sitwasyon? Maputla rin ang mukha ni Joanne. Kung ang parehong mga kotse ay pag-aari ni Charlie, hindi ba niya ito nasaktan ng husto ngayon lang? Hindi niya maiwasang makuha ito, imposible ito. Hindi ba siya ang basurang manugang ng pamilya Wilson? Saan niya nakuha ang susi ng kotse? Hindi matanggap ni Gao Junwei ang buhay at kamatayan. Kakayanin talaga ni Charlie itong Aston Martin 177. Kaya nagngangalit siya at sinabing, ang nakasabit na wire na iyon ay may ninakaw na susi ng kotse. Nang marinig ito ng manager na si Limo ay labis siyang nagalit. Itong dalawang tanga, ang lakas ng loob na manlait kay Mr. Wade, naghahanap lang ng kamatayan. Ibinaling niya ang kanyang ulo upang tingnan sina Gao Junwei at Joanne, at sumigaw na galit, bakit mo sinaktan si Mr. Wade, at naglakas loob na tumahol dito. Sa sinabi nito, direktang inutusan niya ang bodyguard, saktan mo siya ng malakas. Natamba si Gao Junwei sa lupa ng tatlong suntok at dalawang sipa ng bodyguard. Napahawak naman agad siya sa buhok niya at pinalo sa mukha. Kabanata 300. Si Joanne ay binugbog din at nagusot ang buhok, at ang kanyang bibig ay baluktot, at si Gao Junwei ay sumigaw sa sakit. Matapos bugbugin ang dalawa, direktang hinayaan ni Limo na itapon sila palabas ng exhibition hall. Nakahiga si Gao Junwei sa sementadong sahig, na galit na sumisigaw, "Damn! Sino si Charlie?" Galit na sinabi ni Joanne, siya ay isang manugang lamang. Sa tingin ko siya ay isang tsuper, at ito ay imposibleng maging Mr. Wade. Si Gao Junwei ay binugbog at may bula ng dugo sa kanyang bibig. At sinabing, mabahong basahan, hinding-hindi ko siya pakakawalan.
Pagkatapos magsalita, malamig ang ekspresyon niya, nagngangalit ang kanyang mga ngipin, at sinabing, "At Claire, gusto mo pang tumakas sa palad ko?" Dito, umalis ang Aston Martin 177 sa Convention Center. Ang sobrang marangyang sports car ay nakapukaw ng malapit na atensyon ng hindi mabilang na mga tao sa kalye. Ito ang unang pagkakataon na sumakay ng Aston Martin 177. Nakita ito ni Claire na napakanobela. Pagkatapos ng lahat, ito ang nangungunang supercar sa mundo. At halos lahat ng mga kabataan ay umaasa na magkaroon ng pagkakataong maranasan ito. Gayunpaman, ang pag-usisa ni Claire tungkol dito ay isang lasa lamang nito. Bago magmaneho ng malayo si Charlie, sinabi ni Claire sa kanya, "Let's drive the car back. Don't cause problem para sa Chin Gang." Sabi ni Charlie, "Ano ang kinakatakutan mo? Si Mr. Chin Gang ay isang mabuting tao. Hindi yon nararapat." Seryosong sabi ni Claire, "Anyway, naranasan na natin. Ibalik na natin ang sasakyan at umuwi na tayo." Nang makita ang kanyang pagpupursige, marahan na tumango si Charlie. Agad niyang pinaandar ang sasakyan pabalik sa exhibition hall at ipinarada sa booth. Pagkababa pa lang niya ng sasakyan, magalang na binati siya ni Limo at tinanong siya, "Mr. Wade, anong nararamdaman mo? Nasiyahan ka ba?" Tumango si Charlie at sinabi sa mahinang boses, "First, find a place for me to store these two cars. At hihilingin ko sa iyo na kunin ang mga ito mamaya kapag kailangan ko ang mga ito." Hindi naglakas loob na magtanong si Limo, at nagmamadaling tumango, "Mr. Wade, huwag kang mag-alala, gagawin ko silang manatiling ligtas." Ngumiti si Charlie ng may kasiyahan at sinabing, "Kung gayon ay aalis na ako, Ginoong Wade, ibibigay ko sa iyo, hindi na kailangan." Sa pagbabalik, hindi napigilan ni Claire na mapabuntong hininga. Sinabi ko noong una, nasusubukan kong makipagayos sa listahan ng Convention and Exhibition Center, at siya nga pala, gustong-gusto ko silang imbitahan sa opening ceremony bukas. Ngayon ay wala na ulit. Nagtataka na tanong ni Charlie, "Honey, handa na ba ang iyong studio para sa opisyal na pagbubukas?" "Oo," sabi ni Claire, "after so many days of preparation, it is almost ready to officially open." Sa pagsasalita tungkol dito, malungkot na sinabi ni Claire, "Sayang, hindi ako maaaring mag-imbita ng sinumang may reputasyon. Halika, samahan mo ako, ilang kaklase lang ang iniimbitahan ko, at ikaw at ang iyong mga magulang." Tumango si Charlie, ngunit naisip sa kanyang puso, wala bang mahahanap na may malaking mukha na makakasama niya? Tutulungan ka ng asawa mo na makahanap ng isa.
M. Grand Group Doris, Miss Song Family Warnia, Chin Family Patriarch Chin Gang, White Family Patriarch Solomon White, Underground King Orville, at Treasure Pavilion Sean Bao. Marami siyang kilala na malalaking tao na kabilang sa pinakamahusay sa Oris Hill. At lahat sila ay nasa isang tawag lang ni Mr. Wade. Basta mag-utos siya, lalapit sila at asikasuhin ang negosyo ng kanyang asawa. Tiyak na gagawa ang studio ng isang sensasyon sa Oris Hill. Sa pag-iisip nito, agad siyang nag-edit ng isang mensahe, at nagpadala sa grupo ng WeChat, bukas ng umaga ang studio ng asawa ko. Mangyaring maglaan ng oras upang pumunta at sumali. Ang address ay.